Sir, meron sila rito Honda Click na version one. Lalaro siya ng nasa eight K. Ito mga sir, isa sa kasa ngayon na merong ongoing promo ngayon simula October twenty-four to twenty-five, twenty twenty-three. Ito yung klase ng scooter na kahit stock napakaangas tignan. So itong Mio Soul i na one two five na to, F I version, nagre-range ng nasa twenty thousand pesos. Itong isa Mio i one two five, uh, nasa twenty thousand pesos naman. So yo, what is up mga sir? Welcome back sa panibagong Repo Series video natin. So nandito nga pala tayo ngayon sa Wheeltek Motomura Sale ng Cubao. So nandito tayo ngayon sa Quezon City. Alright, mag-start tayo dito sa unit nila dito sa may bandang harapan, papunta dun sa mga unit sa nasa likod. Tingin ko more or less siguro nasa twenty-five units siguro tong mga nakamotomura sale nila dito nga sa Wheeltek Cubao. So ito sa pinakaunang side, ito meron sila ritong T B S brand. Ito parang ano to, T B S na Neo X R, parang ano siya, one ten C C ata. So pagdating sa presyo, ito yung presyo nila rito. Nagre-range to ng nasa eight thousand pesos. Isang buong motor, no hidden charges. Tapos syempre sa mga magtatanong kung meron nga bang original O R C R yung mga motor nila rito, syempre meron since under siya ng Wheeltek. So sa mga magtatanong ng condition ng unit na to, eh, yung condition niya, naka full shifter pa siya, hindi ko lang alam kung anong brand. Tapos medyo palitin nga lang yung kadena niya. Pero sa presyo nito, kung wala kang ipon tapos hindi ka ganun kaselanan is pwede na rin to. Yun nga lang talaga, syempre i-check mo na lang. Sa mileage niya, nasa twenty thousand yung natakbo niya. So ayan yung overall condition niya. Wala pa nga lang siyang plate number. Alam niyo naman, nasa Pinas tayo. Tapos dito sa kabila, meron sila rito color matte pink na T B S Dash. Scooter to mga sir ha. Ito swabing swabe rin to gamitin pang ano, panghatid sundo sa school sa anak nyo. So sa mga magtatanong ng price nito, nasa eighteen thousand pesos. Ayun, doon nakalagay sa upuan. Sa mileage niya, nasa twenty-four thousand. Ayan yung itsura niya. Tapos bukod dyan, meron silang Mio Sporty na color matte black. Ayan mga sir, oh, naka-repaint na yung kanyang mags ng color ano ata to. Parang color gold eh. Sa condition, ayan yung condition niya mga sir. Kompleto yung kaha, ultimo side mirror. Meron na rin siya nakaabang na bracket oh, parang gusto yung maglagay ng top box. Eh, ready na. Meron na rin base plate. Sa price, nasa twenty-five thousand pesos. Ayun oh, doon nakalagay sa may bracket niya. And sa mileage, uh, nasa twenty-four K. Sa seats niya, walang kabutas-butas oh. So ito tingin ko parang ano na lang to, halos gas and go na lang kasi kompleto pa yung kaha niya. Sa mga hindi ganun kaselanan, pwede na rin sa presyo to, mababa na rin. Tapos katabi niya, another option pagdating sa Mio Sporty. Ito naman parang color glossy black, kaya lang medyo hindi na ganun kagandahan yung kaha niya, pero pwede pa naman. Tapos naka aftermarket na siya na seat cover na Somjin, Somjin Philippines, baka naman. So ito sa pricing nito, nasa twenty-eight thousand pesos. Halos pare sila nitong Sporty na to na meron ng ano, bracket tsaka base plate. So ayan, gagamitin mo na lang. Pwede mo yan lagyan ng box. Box na lang bibilin mo para meron ka ng additional carrier para rito sa Sporty. So pagdating sa mileage ng Sporty na to, nasa thirteen K. Naka aftermarket din siya na side mirror. Ayan o, parang two-tone na yayamanin. Tsaka yung brake lever niya, ayan, naka color gold na rin.
Tapos naka ano siya, uh, T T G R na quick throttle. So ayan, sa mga naghanap ng Mio Sporty, dalawa yung options nyo dito sa kanila. Meron pa sila rito ang Yamaha Mio Soul i na one two five c c. Ayan yung itsura niya, maganda pa rin, no? Ito yung klase ng scooter na kahit stock napakaangas tignan. Nakaka-attract talaga tignan to. So itong Mio Soul i na one two five na to, F I version, nagre-range ng nasa twenty thousand pesos. Naka ano rin siya, oh. Naka-bracket din, ayan, parang gusto mo maglagay ng top box. Halos pangatlong unit na to na meron na ng ano, bracket na nakita ko. Pagdating sa mileage, nasa thirty-four K yung mileage niya. Sa overall condition, ayan yung condition niya mga sir. Meron na rin siyang plate number, ayan oh. Okay pa rin naman yung kulay ng kaha niya. Tapos bukod dyan, meron sila rito mga semi-automatic. Suzuki Smash na one fifteen. Ayan yung itsura niya. Naka ano na siya, aftermarket na rim set. Yung kulay niya okay pa naman. Kaya lang, ay ito parang naka-reserve ata itong isang to. Parang for pick up na lang. Tapos naka-apido siya na pipe. Tapos naka J R P na flat seat na upuan. Sa mileage, ipapakita ko na rin sa inyo ha. Nasa thirty-eight K yung mileage nito. Kaya lang sad to say mga sir, reserve na. Tapos dito may das uli. Kaya lang ito walang presyo. Color gray. Pero okay pa tong santo. Maganda pa yung headlight lens niya. Tsaka yung kulay ng kaha. And then sa gulong napakalalim pa ng tread. Kaya lang wala nakalagay na price. Inquire nyo lang sa number nila ha. Tapos ito, das uli. Same lang sila nitong color gray. Wala pa siya nakalagay na price. Baka for pricing pa. So ito, meron sila rito Suzuki Smash na color white. Ah, medyo motor wash lang kulang nito. Maganda na uli yung kaha nito. Drum brake version, medyo palitin na nga lang yung kanyang tire. Wala lang siya nakalagay na price label ha, pero may nakalagay dun sa upuan niya yun, no? May nakasulat na sixteen thousand. I-inquire nyo na lang kung tama ha. Sa mileage nito, nasa fifty-nine thousand. Pero okay pa. Motor wash lang, okay na ulit ito, pogi na. Tapos dito meron sila ritong T V S na D A S. Ito, nasa seventeen K naman yung presyo nila. Ayan no. seventeen thousand pesos. So mileage nito mababa pa, nasa five K lang eh no. So ayan yung itsura. Pagka pumunta kayo rito, so pagka pumunta kayo rito, talagang kilatisin mo na lang tong unit na to mga sir ha. Kasi second hand pa rin to eh. Mas maganda na magsama kayo ng marunong tumingin or ng mekaniko para sure kayo sa makukuha nyong unit. Tapos uh, dito meron sila ritong Mio i one two five na latest version. Kaya lang ito, sold na to mga sir. Hindi ko na isasama ha. Kasi paunahan talaga rito eh. And then dito meron uli ritong Mio i one two five na dalawa. Ah, etong magenta wala na nakalagay na presyo eh. Pero tingin ko nasa twenty plus lang din yan. Etong isa Mio i one two five, ah, nasa twenty thousand pesos naman. Tingin ko nasa ganun lang din yung presyo nito. Kaya lang wala na to nakalagay eh. So ito yung itsura ng Mio i one two five dito. Wala nga lang yung kanyang ano, engine cover. Pero sa price pwede na rin. Ayan yung overall condition ng Mio i one two five na to. Hindi ko lang sure kung anong higher model to mga sir kasi wala nakalagay eh. Tapos balik tayo dito.
So dito, uh, merong T B S na Das ata tong isa na to. Ayan o, T B S na Das pa rin. Ito nasa seventeen K. Almost same price lang sila nitong nakita nating T B S na Das. Kaya lang medyo may sira na yung upuan niya. Tapos dito may Mio Sporty pa rin pala rito mga sir. Ito color matte black naman siya. Ayan, so sa pricing nito nasa twenty-five K. Ayun, doon nakalagay sa upuan. Mileage, uh, nasa two six twenty-nine. Baka baba pa no. Halos bago-bago pa pala to. Medyo sira nga lang yung lens niya. So ayan, twenty-five K. Tapos may T B S uli rito na Das. Etong isang to nasa twelve K naman. Ayan yung itsura niya. Color matte black. T B S na Das na one ten pa rin to. Ayan yung itsura ng lens niya. Tapos dito meron silang Suzuki Smash one fifteen na disc brake version. Ito yung pinaka-paborito kong ano, eh, version ng Smash kasi mas makapit yung braking system kasi disc brake na nga. Tapos naka mini driving light pa siya na dalawa. So ito sa mga mahilig bumiyahe ng gabi, maliwanag na yung gabi mo dyan. So sa pricing naman nito, ah, nasa twenty-three K ito. Ayan o. Tapos yung kanyang seat cover naka aftermarket na rin. Sa mileage, pum, nasa ninety-nine K. Baka halos mag-iisang daan libo na yung natakbo niya. Pero wala sa itsura mo, okay pa naman. Pero kikilatisin mo na lang talaga. Ayan yung itsura niya mga sir. So dito sa kabila meron uli rito ang T B S na Neo X R na meron ng Q R code. So ito meron na itong plate number. Sa cash price nito nasa nine thousand pesos. Ayan yung overall condition niya. Tapos dito may T B S uli na Das. Ito naman nasa sixteen K. Tapos Honda Click na one fifty, ay hindi, ano to, one two five ba ito? Parang yung kaha niya pinalitan lang ng pang one fifty. So sa price nito nasa thirty K, ayun no, doon nakalagay sa may upuan. Version one na Honda Click na one fifty i, etong isa na to. Ah, nasa thirty-five K yung pricing nila. Ayan no, thirty-five thousand pesos, ganun pa rin, all in pa rin yung bentahan nila nito. Ang nagustuhan ko dito sa unit na to, maganda pa naman yung kulay ng kaha niya. Kaya lang itong front fender niya, medyo may tapya siya rito. Pero ito minor na to. Kung gusto mong bilhin to, marami kang mahanapan yan. So bukod dyan, meron sila rito ang Mio i one two five na color matte orange naman. Ayan yung itsura niya. Matte orange combination ng color black. Sa price naman nito, nagre-range to ng nasa twenty-five K. Ayan o. Sa upuan nakalagay. Ganun pa rin, twenty-five K all in. Sa mileage, uh, nasa twenty thousand yung mileage niya. Wala lang tong side mirror. Ayan yung itsura niya. Tapos eto nga, meron sila rito ang SkyDrive na F I version, color black. Ayan yung itsura niya. Oh. Bago natin ipakita yung price, papakita ko muna yung, uh, condition ng kaha niya at saka yung lens. Sa gulong niya, medyo palitin na nga lang. So sa presyo nito, nasa twenty-three K. Ayan o.
twenty-three thousand. Yung cash price all in pa rin ha. Sa mileage, same lang sila ng Mio i one two five, nasa twenty K yung mileage niya. Tapos nakayayamanin na siya na side mirror. And naka gold bolts yung kanyang tornilyo dito sa harapan. Tapos ito, hindi ko na sure kung stock mags to ha, pero parang R B five ata. Tapos medyo palitin na nga lang yung gulong. So ayan, sa mga naghanap na SkyDrive, ayan, meron sila rito, nagre-range ng nasa twenty-three K. So ayan na mga sir, lahat ng mga secondhand motorcycle nila rito dito sa Wheeltek, dito sa Cubao. So ulitin ko mga sir, yung promo lang nila ay valid simula October twenty-four to twenty-five, twenty twenty-three. Tapos ayan yung kompletong address nila. Tsaka ito yung contact number nila mga sir. So ayan, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa kung nakita nyo dito sa vlog, pumunta na kayo dito mga sir kasi limited units nga lang daw to.